Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang naging mensahe ni LeBron James sa Boston Celtics. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang trade sa pagitan ng Orlando Magic at Los Angeles Lakers. Bagamat man nga po mga katrops gusto ni LeBron James na manalo ang Dallas Mavericks ng kampyonato ngayong N B A Finals, ay malaki rin naman nga po ang kanyang respeto sa Boston Celtics. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag ni LeBron sa kanyang podcast kasama si J J Redick, sobrang nga po siyang namamangha sa pagiging consistent ng Celtics buong season since napatunayan nga po nila na sila ang best team sa N B A ngayong taon sa pagiging dominante nga po nito simula regular season hanggang sa N B A playoffs. Kaya dahil nga po dyan ay binigyan na rin naman nga po ni LeBron ng kaunting kaalaman o ideya ang Boston paano i-handle ng maayos ang isang Luka Doncic. Well, since nga na po merong dalawang player ang Dallas na kayang kumuha ng mga lob passes, ay kailangan nga pong gamitin ng Celtics ang tinatawag na blitz defensive strategy. Ibig sabihin, sa tuwing hawak nga po ni Luka Doncic ang bola at may susubok na gumawa ng screen sa kanya, ay hindi nga po kailangan ng Boston na gumawa ng mga switching. Bagkus kailangan nga po nila ito agad i-pressure gamit ang double team upang sa ganon ay mapilitan nga po si Luka Doncic na ipasa agad ang bola. Ngunit napatunayan na rin naman nga po mga katrops ng Celtics na kaya nga po nilang pahintuin si Luka Doncic kahit hindi nila ito ay double team, since nababantayan na rin naman nga po ito ng maayos ng kanilang mga manlalaro kahit sino man na mag-switch dito. Ito rin naman nga po ang rason bakit naipanalo ng Boston Celtics ang Game one ng N B A Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang trade sa pagitan ng Orlando Magic at Los Angeles Lakers. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, isa nga pong Orlando Magic sa mga team na balak kunin si D'Angelo Russell mula sa Lakers ngayong offseason sa loob ng free agency. Ngunit ayon nga po sa lumabas na balita, hindi rin naman nga na po basta-bastang ibibigay ito ng Lakers kayong balak nga po nila itong gamitin sa isang sign and trade deal. Kaya kung desidido nga po talagang Magic na kunin si D'Angelo Russell ay kailangan muna nga po nilang mag-offer sa Lakers ng trade package na pangungunahan ni Wendell Carter Junior na isa nga po sa mga naibalitang big man na target at gustong makuha ng Lakers ngayong offseason. Willing rin naman nga na po ang Lakers na ibigay sa Magic ang kanilang seventeenth overall pick para lamang makuha ito. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average nga po si Carter Junior ngayong season ng eleven points at six point nine rebounds per game sa kanyang fifty-one point seven percent shooting na mapapakinabangan na rin naman nga po ng maayos ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.